Teenager na may cancer nawalan ng trabaho mula sa isang restaurant dahil hiniling niya mag-leave ng 6 na linggo para sa surgery. Sa tingin niyo ba ay salbahe ang inyong boss? Masama ba ang timpla ng araw niyo sa trabaho? Magpasalamat kayo at ang boss ninyo ay hindi manager ng Rosebud Restaurant at wala kayong brain cancer. Ito si Jonathan Larson, isang 19-year-old na delivery driver para sa Italian na kainan sa Chicago suburb ng Naperville. Pero nawalan siya ng trabaho matapos siyang pagsabihan ng kanyang manager na just leave matapos niyang ipaliwanag sa manager na kailangan niya mag-leave para sa cancer surgery. Si Larson ay may bihira at aggressive na cancer na inaatake ang kanyang utak at spine. Matapos siyang dumaan sa iilang round ng radiation therapy ay humina ang mga buto niya at nangailangan siya ngayon ng spinal surgery. Ang surgery at recovery time ay nasa 6 na linggo na siyang oras din kung saan hindi makakapagtrabaho si Larson. Nang ipinaliwanag niya ito sa kanyang boss, ito ang natanggap na sagot ni Larson. "No, pagdating ng oras na yon ay may bago na akong driver. Umalis ka na lang at marami pa akong kailangan tawagan." Nabalitaan ito ng mga tao na nagsulat ng negatibong mensahe tungkol sa restaurant sa review site na Yelp. Si Larson na hindi umaasang makakabalik sa kanyang trabaho ay nainsulto at gusto lang na makatanggap ng apology.